Hoy, hindi ikaw!
Habaan pa ako ng buhay at marami pang birthday.
Hindi ikaw may birthday!
Habaan pa siya ng buhay ng matagal at makasama pa ng matagal ng aking mga anak. I love you!
Thank you for everything. Kasi kung wala naman ang Teacher Ude, wala din yung pangalawang nanay natin dito.
Mm.
Basta habang ako'y malakas, dito lang kayo sa akin.
Ayan.
At para lalo siya lumakas, so ito pampalakas.
Hello po, good afternoon. Ah, narito po tayo ngayon. Kasama ko yung... Saan ba tayo naroon ngayon?
Ah, nasa po kami? Tikwakwa.
Uh, ayun, may inaantay po tayo dito.
Restaurant.
Ah, si Teacher Nida na doon po siya sa loob. May binibili po lang. Ayan po, kasama po natin ang Tres Marias at may kasama rin sila yung pamangkin namin.
Ayun, oh.
Say hi.
Hi.
Hi. Ikaw.
Tapos Hi.
Nita. Lapit ka, yan. Say hi. Nita.
Hi.
Oy. Oh. Ayan, at uh, saan ba tayo pupunta?
Punta kami kila Daddy Paul ngayon.
Hmm, bakit? May ano ba doon?
Birthday.
May
birthday!
Ay, sino ang may birthday?
Tres Marias ng may birthday.
Oh, sino?
Tres Marias ng may birthday.
Tres Marias ang may birthday.
Eh. Oh, birthday ko nga pala.
Hmm, yan na. Sino may birthday? Ninita? Happy birthday, Ninita.
Di pa nga, ma, ano pa.
Kailan ba? Kailan ba birthday mo? Ay, bakit naka-jacket ka? Kinikinaw ka ba? Ha? Bakit? Patayin na natin ang aircon ito.
Huwag, mamatay tayo.
Ayan. Oh, sige, sige, mag-vlog kayo. Ay.
Hello mga guys. Good afternoon. Good morning. Uh, hi po!
Mm.
Shout out sa lahat na nanonood sa amin. God bless.
Ikaw.
Hello.
Hello, magandang mag-
Hello, shout out po dyan sa Davao. Mm, dali.
Shout out po doon sa Davao. <laughs> Hello, Madam People.
Hello, People.
Mabuhay. Mini, miss you. Mini, miss you.
Ba't malungkot ang Mexico?
Ayan, sina ano yung Tres Marias at kasama namin yung pamangkin namin ni Sayan. Ay, si Ninita, oh. Wow. Hi, Net.
Hi.
Oh. Baka may gusto kang sabihin.
Wala.
Sige na. Shout out ka, shout out sa Davao.
Da, sige na.
Out sa Davao.
Pito.
Shout out sa inyo dyan sa Davao. Nanay Lorna. Dali. Ulit, ulit.
Pito kat kamera. Pito kat kamera.
Oh, salita sa inyo, salita sa inyo. Dali. Oh, dali. Hindi malaman.
Pito kat kamera no.
Hmm.
Uglalag ka.
Dali.
Shout out Mama oh, ano? Shout out sa mama ko. Shout out mama ko.
Ayun.
Diyan sa Davao.
Oh, eh, mga kapatid mo, hindi mo sali?
Mga pinsan ko doon sa Davao.
Dali. Ayan. Shout out daw, sabi ni Nita dyan sa pinsan niya, no?
Napamag sa Davao.
Dyan sa Davao. Ikaw naman, Mai.
Hi! Magandang araw at magandang
Hapon. Araw.
Hapon!
hapon at magandang umaga sa inyong lahat.
Hapon!
Nanaw ako po nanawagan.
Ala!
<laughs> Akala ko, oh, sorry. Ah, ano ga yun?
Ano ba yun?
Kalimutan ko na ga.
Hmm, ano ba talaga ikaw niya?
Shout out.
Anong shout out?
Shout out sa ano, Classicus.
Oh, doon sa Mindoro, shout out ninyo sa Mindoro, yung mga nakasama ninyo doon. Dali, oh.
Hi! Shout out sa...
Ah, sige, sige, dali, oh, ikaw.
Hi, Anika!
Bago takbo ng bibig.
Ang hindi pan bibig mo.
Oh, sige.
Hi, Anika!
Hi, Anika.
Hmm. Sino pa? Hi, John Paul.
Dampol daw. Hi, John Paul. Hi.
Ay, kanya!
Hi, John Lloyd.
Hi, John Lloyd.
Yeah!
Eh, sino ba si John Lloyd? Hi, John Lloyd. Ninita.
Hi.
Hindi nga.
Yeah! John Lloyd yun?
Paok!
Kaya pa, pinapanood pa naman niya.
Hmm.
Ha?
Pinapanood niya.
Ayan, masaya po yung uh, Tres Marias. Ayan, si Ninita.
Hi sa taga Davao. Hi, Mama. Hi, Papa. Alam ko mapanood niyo po ako. Ay. Hindi naman po ako dito. Huwag kayong mag-alala.
Hmm.
Huwag kayo na magsampo.
Ah. Huwag ka nang magtampo sa akin. Ay, sorry na.
Kasi hindi na siya online.
Medyo. Kasi hindi daw po ako online.
Ilan taon na mama mo? Ilan taon na mama mo?
Kaya galit na.
Ah, uh, ay, anong oras ba noon?
Ilan taon na mama mo? thirty?
Kasi kuminsan, hindi natin ibinibigay yung cellphone ninyo.
Aga.
thirty plus.
May oras kayo ng cellphone na paggamit.
thirty plus eh. Di ba ga? Tatay, thirty plus kay ta.
Di ba?
thirty plus na si...
Ay! Asa pizza?
Sige, sige tatay, ano mo na.
Wala pa yun, doon pa yun.
Oh.
Asa yung pizza? Ayan na.
Sabi pa yun.
Ano yun?
Ay, Diyos ko. Hello!
Oh.
May ka ba na pizza?
Ah, hindi.
Ano, tuloy na ang birthday?
Ah, tuloy na yung birthday.
Birthday ko pa naman ngayon.
Oh, ayan, birthday.
Kaya naghahanda kami.
Sino ba may birthday ngayon?
Ayun, birthday ni... Sino ba? Siya, si Mylene pala may birthday. Batiin.
Kailangan batiin niyo ako ng happy
Ako?
Batiin niyo, happy birthday.
birthday.
Happy birthday, Mylene. Late na.
Thank you. Late,
Belated.
Hmm.
Happy birthday, Mylene!
late birthday.
Hmm.
<laughs> Sa
Eh, si...
Ayan, birthday.
akin.
Ha? Si Ninita daw.
Ayan. Makiki, makiki-birthday ulit sila.
Happy birthday kami.
Ikaw, Ninit. Ano, Ninit, sabi mo?
Maula. Happy?
Happy birthday.
Sa my birthday.
<laughs> Sino ba may birthday? Lola Lude.
Happy birthday, Lola Lude! Happy birthday sa may mga birthday, birthday.
Oo, okay.
Mm-mm.
Sa may mga birthday ngayon na araw, na
Birthday ng lola ni...
Lola ni Ace.
maulan. Yung birthday na maulan, happy birthday sa inyo.
Oh, ayan. <laughs> Sa inyo lahat.
<laughs> Ayan, maulan daw kasi ngayon.
Oh, birthday ng lola ni na ng Tres
Sa inyong tanan.
Nina, ni, Nina Ace.
Marias.
Ayan. Birthday ni Lola Nina Ace.
Mm-mm.
Yan. At sana Nina Lode, habaan ka pa ng buhay.
And God bless.
At God bless. At para marami pa kaming makain sa birthday mo.
Ay, kayo palagi.
Yay!
Yay!
Ayan.
Ayan, Nenita, nagugutom na ba ikaw?
Gutom na ako.
Ay, patay tayo. Kakain na naman si Ninita.
Oh. Kayo, gutom na rin?
Gutom na gutom na po kami.
Mapa!
Oh, gutom na rin. Kayo po.
Busog pa.
Pabusog. Halata naman. Dapat kaunti lang kain mo. Happy birthday po, Ninang. Namamas ko na rin po ako.
Ay, hindi naman.
Bawal yan sa inyo. Ha, dapat nga pala ganun, ano? Tigagatlo lang.
Inyo ako ng happy birthday. Sige, muna ako dito kasi ako yung may birthday.
In my birthday. Hi.
Lechong
Palit na kami ni Nia.
Ayun, si Nemo. Si Nemo.
Ay, ano na? Nasa na, hindi, nagbibihis pa ata nila. Nasa na kayo may birthday?
Picture na dali. At papadala ko sa G C. Abay, paready na kayo.
Happy birthday.
Oh, ayan na. Happy birthday na.
Video yan dito? Ay, ako dan. Ako may birthday.
Ah, ma-birthday.
Ah, doon kayo, doon, doon kayo.
Ah.
Ako may birthday.
Oh, ayan. Kita ang lechon.
Kita ang adobo kare-kare.
Video mo yan. Video mo yan, Unje. Unyo. Pahiga ka rin. Papadala natin sa G C.
Kailangan nasayaw ah.
Ay, ayan, Nanay Jun.
Ano, nasayaw.
Oh.
Okay, one, two, three, go.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Ninang.
Oh, blow na ang candle. Wish mo na, wish.
Wish na, ate!
Hoy, hindi ikaw!
Tagaan pa ako ng buhay at marami ng birthday.
Hindi ikaw may birthday!
Kaya pala wag na si Wakta ang taon
Okay na. Hindi ko lalaksan.
Oh, blow na. Patagal yung kanto. May drama pa bago mag-blow. Oh, yan. Nasa na sila Ian?
Nasaan na?
Oh, pray na, pray.
O, pray ka na.
Wala kasi na Ian. Nasaan na yun?
Let us pray.
Mm.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon Diyos namin lahat, kami po ay nagpapasalamat sa inyo sa patuloy na paggabay ninyo at uh, mga biyaya na patuloy niyong pinagkakaloob sa amin sa kabila ng lahat ng mga pagsubok na dumating sa aming buhay. Nandiyan kayo palagi para kami ay gabayan. Ngayong araw na ito, pinagdiriwang po namin ang ika-anim at, at walumpung kaarawan ng aming tiyahin na si Yellow D. Dalangin po namin ang kanyang kalusugan at uh, mahabang buhay para mas matagal pa namin siyang makasama. Tinataas po namin palagi sa inyo ang kanyang mga gawain at ganoon din po ang kanyang pamilya, kami buong pamilya niya. Panginoon, nawa sa araw na ito ay uh, ang mga pagkain inihain sa aming hapag ay magsilbing kalakasan namin at ay sa aming araw-araw. Lahat ng ito ay aming samot dalangin sa inyong matamis na pangalan na anak na si Jesus, aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Maraming taon, ah, bigyan ka ng maraming kalakasan na lagi kayong healthy. Yun lang. Salamat!
Oh, iyan.
Eh,
Sa G C ng Tesalona, hindi kasi nakaano yun.
O, ikaw naman.
Yung aking, yung aking isang ano,
Wala kami sa ano.
Ate Nina, ikaw naman message.
i-read mo ako. Ani ng Lude, happy birthday. Sana palagi kang maganda.
Yay!
At bigyan mo pa ng malakas na pangangatawan, ligtas sa anumang sakit. At yun, marami pang birthday. Laging malusog.
Oo inyo, ikaw naman.
Ayan.
Kanya!
Happy birthday, tita. Um, wish ko good health at habaan ka pa ng mahabang, mahabang, mahabang buhay.
Mahabang, mahabang, mahaba.
Sino ko nandyan? Ang inay, inay, message mo si Jalude.
Ano na daw sa
Oo, ay, habaan pa siya ng buhay ng matagal at makasama pa ng tagal ng aking mga anak. I love you!
Ah. Ako, happy birthday ulit Chalude.
ayan na.
At katulad ng dasal ko kanina ay ma maayos ang kalusugan para mas matagal ka pa namin makasama. At lahat ng hinihiling mo rin sa Panginoon, sana ay matupad.
Matupad. At salamat.
God bless you always. Mahal
Yay! Inuman na!
Ikaw naman!
O tagay! Happy birthday, Chalude! Thank you for everything. Kasi kung wala naman ang Chalude, wala din yung pangalawang nanay natin dito.
Mm.
Basta habang ako'y malakas, dito lang kayo sa akin.
Ayan.
At para lalo siya lumakas, so ito pampalakas.
Yay!
Wow! Gana.
ten thousand!
Happy birthday, Ninang!
Ay, mataas ang dollar ngayon.
fifty-six, fifty-six ninety-five.
Ako yan na, di pa nag-message.
Oh, hindi pa nagme-message.
Happy birthday, Ninang! Sana lagi kang healthy at uh, yun, ipagpatuloy pa natin yung masaya, masasaya natin na samahan dito. Um, happy birthday ulit.
Oy, Mama June!
Ay,
Mama June!
Kuya, kuya.
Oh, Kuya Bobby! Okay. Ah, di ba?
Yay!
Yay!
Salamat!
Yan, uh, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking YouTube channel at ingat po lagi tayo saan po tayo naroon. God bless po sa inyo.